Ito masakit naman. Ito. Barado na. Bumaba yung mga ano.
Ha? Ito. Tulak mo pa ito. Talaga nakasuot. Hindi ko yan ano, daliri. Nakapiti yan. Ito naka mahina. Ito malakas.
Ito pa rin. Sa mainit na. Okay na boy, close na boy. Close na. Okay na to. Wala na
Sakit? Sa tuhod?
Wait lang, wait lang. Sabi sa'yo masakit eh.
Sabi ko kahapon, sabi ko,
Papasan mo ng ano to, langis.
gumagana yan.
Bintusahan ko, saan banda dito?
Hindi tumatawag eh.
Or sa tuhod?
Hindi ko alam eh. Basta dyan sa tuhod na yan.
Ah.
Hindi alam sa alangan.
Sa tuhod yan, mga ano, yung mga ano yan, rayuma.
Oo, dyan lang.
Rayuma, oo.
Siguro.
Rayuma yan. Lamig. Di ba yung kanan lagi nababasa? Pag sa tuhod yan, mga ano yan, rayuma. Pag arthritis kasi, mga ano na yun.
Ano ba yung rayuma? Ano ba yung arthritis?
Namamaga. Rayuma muna, pag malala na yung rayuma, arthritis na, namamaga na. Namamaga na yung mga laman, arthritis yun.
Ah, hindi pa.
Tapos sa gout, yung mga sa mga buto. Tapos tumutubo siya pag malala na.
Sa, ano ba sanhi niyan? Yung mga rayuma?
Lamig, mga lamig. Naipon na. Nasa mga joint yan eh, nakasiksik. Mga lamig. Kaya yung langis na sinabi ko, pang rayuma arthritis yun. Yun ang tinuturo ko sa mga ano, tapos yung mga, hindi nakaakyat sa hagdan. Nakaakyat na. Hindi na masakit yung tuhod. Tapos imamassage din. Pag naglagay ka niyan, i-massage-massage mo din.
O, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Sige, sige, sige.
Ay, ikutin ko muna. Tapos exercise mo din to.
Ah, sige.
Exercise mo din sa... O, kasi nanigas na yung ano nito, mga nerve.
Ewan ko sa mga pagkain din ngayon eh, no? Sa mga magic sarap. Di, karami, marami.
Tuhod yung tuhod, masarap. Masakit yung tuhod sa alakal.
Oo. O, pag nahila to, pag ugat dito, pag nahila to dito, masakit. Pero pag mamaya na yan, mawala na. Pag nadurog na yung ano sa ugat, yung namamaga na ugat, mga lamig sa ugat. Lagyan mo ng abil yung tuhod mo. Kailangan ng herbal yan, eh, tapal. Para maano yung kirot, ma-relieve. Ha? Itali natin mamaya. Kasi marami akong binibigyan yan. Pati sa mga ugat. Yung ugat na barado. Pati sa puso, eh, ano yan, tatapal. Kahit hindi mo nabasain kasi bagong hilot ka. Yung gitna. Ito, sa tainga to. Both side, mayroon kang ano. Pisilin mo lang din to sa gabi. Pag natutulog ka, galaw-galawin mo. Pisa-pisain mo. Kasi para makuryente din sa organ sa taas. Ito sa neck to. Tapos kasama pray. Mag-pray ka. Kasi lalo na ano ka, di, wala kang pahinga, no? Kailangan mo pahinga. Tapos pumunta ka sa mall, kumain ka, ano ka, masyal. Para ma-relax. Tapos sa umaga, exercise mo yan, i-stretching mo yung tuhod mo. Kailangan tupi-tupiin mo, tapos ano mo, ganyan mo, oh. Ganyan, oh. Ganyan mo, ha. Tapos ganyan mo. Yan, ganyan din ang ginagawa ko sa umaga. Bago ka, mga 30 minutes bago ka umalis. Stretching mo siya. Kasi para magalaw-galaw, hindi siya ma-stack up yung ano mo. Maninigas yung ano mo dyan. Kasi lalo siyang magti-trigger pag hindi mo siya inano, pinabayaan mo. Hindi mo ginalaw-galaw. Rayuma yan. Dati wala ka namang ganyan, di ba?
Oo.
Wala ka namang mga sakit sa organ eh. Ito, kidney. Wala. Kidney? Wala. Ito oh. Sa tainga lang. Ito. Bingi-bingi, ano, bingi, ugong-ugong. Bagong putol ang kuko pa. Oh, yung sakit sa aray-aray mo, katagalan kong hilot, mawala na yan. Kanina, di mo kaya, di ba? O, kailangan kasi galaw-galawin siya sa mga ugat.
Ganon?
Stretching mo, yung mga ugat mo. Kasi pag tumatanda, umaiksi yung mga ugat natin.
Oo nga.
Kumukulubot, ganun. Kaya kailangan i-stretching din. Kaya ba yung mga senior nag-aerobics? Kasi may mga problema na sila sa ano. Kasi maiksi ang mga ugat. Tapos pag kumain ka ng marami sa gabi, huwag ka agad matulog. Mga 1 hour or 2 hours bago ka. Bawal kumain ng busog.
Pag ginano, masakit to? Sa ano yan? Sa joint mo? Wala naman sa laman eh. Nasa buto.
Wala, wala. Yan, hindi masakit yan.
Sa tuhod yan. Rayuma. Sa tuhod mo yan. Kailangan kasi stretching din. Pag nagpapaganito, mag-stretching ka din. Ito kasi ano to. Bubuhayin yung mga ugat mo, mga cells mo. Para maiwasan mo ma-stroke pag tumataas yung dugo mo. Buti nagpapaganito ka, kung hindi, maano ka, mamamanhid ka. Kasi barado na yung mga ugat mo eh. Nilalapot yung mga ugat pag high blood. Buti na lang na ano ka, nagpapaganito ka. Kaya hindi ka basta-basta atakihin.
Mga anak niya yung pinito noon sa Bulacan. Sa barangay ako eh. Iba na yata rin.
Picturean ko. Pakita ko sa'yo.